Sa ikatlong pagkakataon, nakabalik ako sa Enchanted River sa Hinatuan, Surigao del Sur. Pero ngayon, hindi na ako mag-isa. May mga kasama na ako at sa kabutihang palad, na-solo pa namin ang mahiwagang ganda ng Enchanted River. Mula sa Tago, Surigao del Sur, halos 3 oras ang biyahe papunta rito. Kaya't alas 5 pa lang ng umaga ay bumiyahe na kami upang masulit ang araw at makarating ng eksaktong pagbubukas ng Enchanted River bandang alas 8 ng umaga. Habang patuloy ang aming paglalakbay, unti-unti nang sumisikat ang araw. Ang liwanag nito ay lalong nagpapatingkad sa mga tanawin, luntiang palayan, makakapal na kagubatan, at mga punong tila sumasayaw sa hangin. Mag-aalas 8 nang marating namin ang bungad ng Enchanted River. Mula rito, may natitira pang 5 kilometro na kailangang tahakin. Ngunit dahil sa napakagandang tanawin sa paligid, hindi mo mararamdaman ang layo, kundi puro paghanga sa kagandahan ng kalikasan. Pagdating sa mismong entrance, kakaunti pa lamang ang mga tao.
Sakay pa kita, no?
Diretso na ako sa registration area para magbayad ng entrance fee, 100 pesos sa mga hindi lokal kagaya namin. Mas mura kung ikaw ay taga rito. May kaunting bayad rin para sa parking ng iyong sasakyan. Para mas makatipid, mas pinili naming magbaon. May dala kaming mga camping chairs, lamesa, at maging dahon ng saging na siyang nagsilbing plato para sa aming agahan. Malilim naman sa parking area at dahil umaga pa lang, malamig at presko ang paligid. Saktong-sakto para sa isang masarap na salo-salo. Pagkatapos namin kumain, bumaba na kami para sumakay sa libreng shuttle truck papuntang ilog. Mas malaki na ito kumpara sa dati. Mga 2 hanggang 3 minuto lamang ang biyahe papunta rito. Pero kung gusto mo ng kaunting ehersisyo, pwede mo rin itong lakarin. Pagbaba namin ay agad naming nasilayan ang malakristal na tubig at mga naglalakihang isda sa pinakamalalim na bahagi ng ilog. Sa part na ito ng ilog, hindi po pwedeng maligo. Bukod sa napakalalim, protektado rin ang mga isda rito. Kilala ang Enchanted River sa linis ng tubig nito. Araw-araw, inaalis ang mga naglulutangang dahon. Nililinis upang mapanatili ang ganda nito para sa mga bumibisita. Habang wala pa masyadong tao, agad na kaming lumusong sa tubig. Kami ang unang naligo sa araw na iyon. Ibang klase talaga ang lamig at linaw ng tubig. Para kang niyayakap ng inang kalikasan.
Wala masyadong tao ngayon kasi maaga pa lang, alas 8 pa lang, guys. Yung mga tao, ayun pa lang, oh. Ayun pa lang sila.
Kasi Gilbert takot. Ayun oh.
Si Gilbert, isa sa aming mga kasama, ay takot sa malalim. Pero huwag kayong mag-alala dahil may mga libreng life jacket na maaaring gamitin. Mag-iwan lamang ng ID at maaari mo na itong hiramin. Ayon sa alamat, minsan daw ay may mga diwata o engkanto na naninirahan sa ilalim ng ilog. Sinasabing walang sino man ang nakakaabot sa pinakailalim nito. At kahit na ilang beses na itong sinisid ng mga eksperto, nananatiling misteryo ang tunay nitong lalim. Dito nagmula ang pangalan nitong Enchanted River, isang ilog na parang may sariling buhay at hiwaga. Kahit ikatlong beses ko nang makarating dito, parang unang beses ko palang ulit. Ganon kaganda at kakaibang karanasan ang dala ng lugar na ito. Hindi nakakasawa, bagkus ay parang mas lalo mo pang gustong balik-balikan. Sa inyong pagbisita, siguraduhin maaga kayong dumating at kung maaari ay weekdays kayo pumunta para maiwasan ang dagsa ng turista. At syempre, maging magalang, disiplinado at palakaibigan sa kapwa bisita.
From Bukidnon, Valencia! <laughs> From Valencia pa pala to mga to. Oh. Hi!
Mas magiging magaan ang karanasan kung may respeto sa isa't isa. Kakaiba talaga ang karanasan sa Enchanted River. Mahiwaga, tahimik at nakakabighani. Kaya kung naghahanap kayo ng lugar na mapayapa at may halong alamat at kagandahan ng kalikasan, inaanyayahan ko kayong bumisita sa Enchanted River ng Hinatuan. Baka sa paglusong ninyo, maramdaman na ninyo ang mahika ng ilog na ito, na kahit ilang ulit mong balikan, ay laging bago sa pakiramdam. Pero may isa lang akong napansin na medyo nakakalungkot. Sa may parking area, may mga basurang nakakalat, mga plastic, bote at wrappers na hindi naitapon sa tamang lugar. Isang paalala ito na kahit gaano kaganda ang isang likas na yaman, maaari pa rin itong masira kung tayo mismong mga tao ay hindi marunong magmalasakit. Sana ay magtulungan tayo, ang mga turista at ang mga namamahala ng lugar, upang mapanatili ang kaayusan at kagandahan ng Enchanted River. Dahil ang ganitong klaseng yaman ng kalikasan ay hindi lang para sa atin ngayon, kundi para rin sa mga susunod pang henerasyon. Bumisita, humanga, at mag-iwan ng magandang alaala, hindi ng basura.